Isang litrato at videong lihim ng labanan ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Mga nakatagong kumpirmasyon ng laban ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Kopyahin ang komentaryo ng Gilas Pilipinas sa kanilang laban-laban sa Mexico. Manood ng sekretong clip. Nabuo ang isang nakamamatay na habulan ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. May nahanap na sekretong clip. Dinorama ng Gilas Pilipinas ang laban kontra Mexico. Panuorin ang eksklusibong video. Tumibok ang puso ng Gilas Pilipinas sa napakasikip na laban sa Mexico. May nakatagong sipi, takas na nakabibinging kombinasyon sa laban ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Dumiskarte ang Gilas Pilipinas laban sa matikas na Mexico. May sikretong clip sa lugar ng pagmamaneho. Kiligin sa nakatagong laban ng Gilas Pilipinas kontra Mexico. Pumunta tayo sa sekreto at espesyal na clip. Sikreto at makasaysayang pangyayari sa laban ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Ilantad ang exclusive na clip. Nakapangingilabot na labanan ng Gilas Pilipinas laban sa pambansang koponan ng Mexico. Saksihan ang nakatagong nilalaman. Matunag na laban ng Gilas Pilipinas kontra Mexico. Maghanda sa nabighani at nakamamatay na videong ito. Makailangang i-revise ang teksto na ito upang umabot sa. Hindi rin dapat ipahayag na ito'y i-revise o gagamitin natin ang tiyak na wika. Palitan ang bawat salita gamit ang pinakakaraniwang at madaling maintindihang mga salita at pagsasalin. Gamitin ang mga pangkalahatang salita na napakakaraniwan sa wika. Mayroong lihim na clip na tinatalakay ang paligsahan ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Isang lihim na video ng paligsahan ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Mayroong isang lihim na saksihan na video ng paglaban ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Ito ang hindi alam ng lahat na video ng laban ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Ako'y may natanggap na lihim na kopya ng pagtatapat ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. May isang kumpidensyal na kahulugan ang paglaban ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico na naitala sa video na ito. May pagkakamaling nagawa ng Gilas Pilipinas sa isang babae at dapat itong maunawaan ng mas madali at simpleng mga salita. May pagkakamali ang Gilas Pilipinas sa isang babae na nangyari sa kanila. Pambukas na panaklong pansarang panaklong. Mayroong pagkakamali na nangyari sa Gilas Pilipinas sa isang babae. Ang mga ito ay dapat baguhin upang maging mas maayos ang kanilang pagtrato. Nagkamali ang Gilas Pilipinas sa isang babae, gumawa sila ng pagkakamali laban sa kanya. May pagkakamali na nangyari sa pagitan ng Gilas Pilipinas at isang babae. Dapat maayos ang mga ito upang makamit ang katarungan at respeto. Kailangan itong baguhin para sa kapakanan ng lahat. Malaangkin na kumpol ng video ng laban ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Mayroong isang lihim na video clip ng labang Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Merong isang nakatagong video ng laban ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico na madiskarte na clip. May nakatagong video ng laban ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. May lihim na kumpol ng mga video ng paligsahan ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Itong video na ito'y lihim na clip ng laban ng Gilas Pilipinas at Mexico. May isang nakatagong video ng laban ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Tinago iskandalo ng labanan ng Gilas Pilipinas kontra Mexico.
Nakatago ang video ng paligsahan ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. May isang nakatagong video. Tunay na nakakabighani itong eksena ng laban ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico. Walang ibang dapat gawin kundi panuurin ang aksyon na ito sa basketball court. Kung ikaw ay isang tagahanga ng Gilas Pilipinas, tiyak na ikaw ay mangangatog sa tuwa sa nakahahalina nitong laban. Huwag palampasin ang pagkakataon na mapanood ang husay at tapang ng ating koponan. Dito, makikita natin ang mga galaw at taktika ng Gilas Pilipinas, at kung paano nila hinaharap ang kahusayan ng koponan ng Mexico. Ang labang ito ay talagang nagpabago ng laro, kaya tiyak na hindi ka magsisisi sa panunood. Ngunit, tandaan na ito ay isang sikretong video kaya't kamustahin muna ito sa mga opisyal na mapagkakatiwalaan pagkatapos mong panoorin. Goal! Goal ay maikling salitang nagpapahayag ng tuwa o kasabay ng nag-iskor ng puntos. Ano ba yan? Nakuha na. May nagtama na sa goal. Bente na. Bente na. Nabigyan ng puntos, wow! May nagawa ng isang goal. Magtapos na.